Ayan, nausap mga idol. Ha, si Exodus muli. Yan, wala man. Dito lang tayo sa labas na tayo at naisipan nating mag-video. Ayan, kunan natin yung mga napasok, nalabas, natakbo ng mga sasakyan sa highway. Ayan. Ayos naman, di naman masyado matraffic. Nasa town tayo. National Highway yan. Cotabato to Davao, Davao to Cotabato Road. Ayan. Habang naghihintay, kasi yung OBR natin ay nasa loob, namimili. Ay, kaya naisipan nating mag-video. <laughs> Walang mapaglibangan dito sa labas. Kaya video-video muna. Stay tuned mga idol sa ating video. Yan.